Sa video pong ito ay ipapakita ko po at ibabahagi sa inyo ang isang paraan ng paggawa ng bulaklak o dekorasyon gamit ang yarn. Ito po ay ang makapal na sinulid. Yan po yung ginamit ko. Ayan, ganito po gawin. Meron pong karton na bilog ang hugis at yan po ay tatabasan na magkaroon ng pinakang gitna. Ayan, iikot lamang po diyan yung yarn. At pagkatapos po niyan ay gugupitin po yung gilid. May nakaabang na po yan tali. Yan, itatali po yan sa gitna. Yan, makikita po ninyo yung hugis ng karton. Nakapabilog lamang po siya, ginupit at biniyak para mailusot po yung yarn. Ayan, ganyan po ang paggawa. Yan, ibubuhol na po diyan. Tapos ay gugupitin po yung pinakang yarn sa gilid ng karton. Ayan, pagkatapos po na yan, pag nagupit na po ay tatanggalin na po yung karton at ayun na po, hugis, maghuhugis bulaklak na po yan. Papantay-pantayin lang, lamang po sa paggupit ng gunting. Ayan. Yan, pag naalis po ay magkukorting bulaklak na po yan. Yan po ang pamamaraan ko sa paggawa ng bulaklak. Yan po ay manipis lamang ang pagkakagawa ko dahil ilang ikot lamang po ng yarn diyan sa karton. Yan, manipis po yan. At ito pong susunod na gagawin ko ay kakapalan ko naman po at makikita po ninyo ang pagkakaiba. Ayan. Yung susunod po ay medyo makapal ang yarn. Ganito po yan gawin.
Isa lamang po iyan na pamamaraan ko sa paggawa ng bulaklak. Abangan nyo lamang po ang iba pang mga pamamaraan ko sa video. Yan po ang itsura ng manipis at makapal na yarn sa paggawa ng bulaklak. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video ito. At sa mga hindi pa po naka-follow and subscribe, please follow and subscribe. Thank you for watching.